ikadalawamput-anim na kabanata. Iyong hatulan ako, O Panginoon, sapagkat ako'y lumakad sa aking pagtatapat. Ako naman ay tumiwala sa Panginoon na walang bulay-bulay. Siya sa mo ako, O Panginoon, at iyong subukin ako. Subukin mo ang aking puso at ang aking isip, sapagkat ang iyong kagandahang loob ay nasa harap ng aking mga mata, at ako'y lumakad sa iyong katotohanan. Hindi ako naupo nakasama ng mga walang kabuluhang tao, ni papasok man ako nakasama ng mga mapagkunwari. Aking pinagtataniman ang kapisanan ng mga manggagawa ng kasamaan, at hindi ako uupo nakaumpok ng masama. Aking huhugasan ng aking mga kamay sa pagkawalang sala, sa gayoy aking lilibirin ang iyong dambana o Panginoon. Upang aking maiparinig ang tinig ng pagpapasalamat at maisaysay ang lahat ng iyong kagilagilalas na gawa. Panginoon, aking iniibig ang tahanan ng iyong bahay at ang dako na tinatahanan ng iyong kaluwalhatian. Huwag mong isama ang aking kaluluwa sa mga makasalanan, ni ang aking buhay man sa mga mabagsik na tao, na ang mga kamay ay kinaroroonan ng kasamaan at ang kanilang kanan ay puno ng mga suhol. Ngunit tungkol sa akin ay lalakad ako sa aking pagtatapat. Iyong tubusin ako at mahabag ka sa akin. Ang aking paa ay nakatayo sa isang panatag na dako, sa mga kapisanan ay pupurihin ko ang Panginoon.